Magandang araw sa inyong lahat, ako si Dr. Jose Reyes, at ngayon ay ating susuriin ang susunod na paksa, anim na nakamamatay na lokasyon ng pangangati na hindi mo dapat balewalain. Nakakaapekto ba sa pagtulog mo gabi-gabi? Sigurado ka bang nakakaramdam ka ng pangangati sa iyong katawan ngayon din? Kapag humiga ka para matulog sa gabi, bigla na lang nangangati ang buong katawan mo kaya hindi ka mapakali? Sandali lang, huwag mo itong basta-basta palampasin. Ako si Dr. Jose Reyes, isang 60 taong gulang. Sa loob ng 30 taon na paggamot sa libu-libong pasyente, may isa akong nakagugulat na katotohanang nasaksihan. Ang pangangati na binabalewala mo dahil iniisip mong dulot ito ng iyong edad ay ang unang babala ng isang malubhang pagbabago na nangyayari sa iyong katawan. Ibabahagi ko sa inyo ang kuwento ni Aling Delia Santos, 67 taong gulang, na nagpunta sa aking klinika. "Doktor, 6 na buwan na akong nangangati sa likod at braso kaya hindi ako makatulog sa gabi. Sabi lang ng dermatologist ay tuyo ang balat ko. Agad akong nagpautos ng masusing pagsusuri. At ang resulta ay maagang yugtong sakit sa dugo. Sa kabutihang palad, natuklasan ito ng maaga kaya nagamot ito, ngunit ano kaya ang mangyayari kung patuloy niyang binalewala ang pangangati?" Matagal nang alam ng medikal na komunidad na ang pangangati sa ilang partikular na bahaging katawan ay maaring maging maagang sintomas ng isang malubhang sakit, ngunit halos hindi ito alam ng publiko. Kaya, kailan at saang bahaging katawan ka dapat pumunta agad sa ospital kapag nakaramdam kang pangangati? Huwag palampasin ang anim na nakamamatay na lokasyon na ibabahagi ko ngayon. Lalo na ang pang-anim na lokasyon. Malaki ang maitutulong nito para humaba ang buhay mo ng 10 taon. Mula ngayon, ibabahagi ko ang mahalagang impormasyon na magliligtas sa iyong buhay. Huwag palampasin kahit isang salita at pakinggan ito hanggang dulo. Isang matalinong araw. Malaking tulong ang pag-subscribe at pag-like. Unang lokasyon. Pulso at loob ng braso. Kamakailan ba ay nakakaramdam ka ng pangati sa loob ng iyong pulso? Lalo na sa paligid ng lugar kung saan tumitibok ang iyong pulso. Hindi ito aksidente. Sa 60 taon kong pamumuhay, ibabahagi ko ang isa sa mga pinakanakakagulat na bagay na nasaksihan ko. Ang patuloy na pangangati sa loob ng pulso ay maaring maging maagang senyales ng pagbabago na nangyayari sa loob ng dugo. Sa mahigit 30 taon ko bilang doktor, napagtanto ko na mahigit 80% ng pasyenteng may sakit sa dugo, lalo na ang leukemia at lymphoma, ay nakaranas ng pangangati sa loob ng pulso sa maagang yugto. Bakit sa loob ng pulso? Ang bahaging ito ay kung saan ang mga daluyan ng dugo ay pinakamalapit sa ibabaw ng balat. Kapag may abnormalidad sa bilang ng white blood cell sa dugo o kapag nagsimulang dumami ang mga abnormal na selula, nagsisimulang lumitaw ang pangangati mula sa bahaging ito. Parang nagpapadalang senyales ang ating katawan na may problema dito. Noong nakaraang taon, sinabi ni Mang Ben Garcia, 75 taong gulang, na 3 buwan na siyang nangangati sa pulso. Lalong lumalala sa gabi kaya hindi siya makatulog. Noong una, inisip ko na simpleng dermatitis lang ito, ngunit sa aking karanasan, may kakaiba. Nang magpa-blood test siya, ang white blood cell count niya ay 3 beses sa normal. At ang resulta ng pagsusuri ay maagang yugto ng acute leukemia. Kung binalewala niya ito at inisip na dulot ito ng kanyang edad, ano kaya ang mangyayari? Nakakatakot isipin. Self-check para sa pangangati sa loob ng pulso. 1. Obserbahan ng mabuti ang loob ng iyong pulso at braso sa salamin. 2. Tingnan kung may mga pulang batik o maliliit na tuldok ng pagdurugo. 3. Tingnan kung lumalala ang pangangati sa gabi. 4. Ihambing ang iyong kaliwa at kanang pulso upang makita kung may pagkakaiba. 5. Obserbahan kung madalas kang makapasa kasama ng pangangati. Kung ang pangangati sa loob ng pulso ay tumagal ng higit sa 2 linggo, lalo na kung lumala sa gabi, magpa-blood test kaagad. Ang mas nakakatakot pa ay kapag lumitaw ang mga sintomas na ito, karamihan sa mga tao ay pumupunta lang sa dermatologist. Siyempre, titignan lang ng dermatologist ang problema sa balat, ngunit ang tunay na sanhi ay maaring nakatago sa dugo. Pangalawang lokasyon. Likod ng leeg at pagitan ng mga balikat. Patuloy ka bang nangangati sa likod ng iyong leeg, partikular sa punto kung saan nagtatagpo ang iyong leeg at mga balikat? Nagbabala ako. Ito ay isang napakamapanganib na senyales. Ang bahaging ito ay isa sa mga lugar kung saan pinakamakapal ang mga lymph node sa ating katawan.
Ang mga lymph node ay ang pinakaunang linya ng depensa ng immune system ng ating katawan. Kapag nagkaroon ng problema dito, nangangahulugan ito na may malubhang pagbabago na nangyayari sa immune system. Sa 30 taon kong paggamot sa mga pasyenteng may lymphoma, may isa akong nakagugulat na natuklasan. Mahigit 90% nga pasyenteng may lymphoma ang nagreklamo ng pangangati sa likod ng kanilang leeg 6 na buwan bago sila na-diagnose. Bakit kaya? Ang lymphoma ay isang kanser na nabubuo sa lymphatic system. Habang lumalaki ang mga lymph node, pinupukaw nito ang mga nakapaligid na nerbiyo at sabay na nagdudulot ng pangangati dahil sa abnormal na reaksyon ng immune system, lalo na sa kaso ng Hodgkin's lymphoma. Ang pangangati sa likod ng leeg ang unang lumalabas bilang maagang sintomas. Ibabahagi ko ang kaso ni Aling Fe Reyes, 68 taong gulang. 4 na buwan na siyang nangangati sa likod ng kanyang leeg kaya nakasugat na siya dahil sa pagkakamot. Ngunit kakaiba, nagkakaroon din siyang lagnat at bumababa ang timbang niyang 5 kilogram. Agad akong nagpautos ng CT scan. Ang resulta ay ang mga lymph node sa likod ng kanyang leeg ay lumaki na parang isang bungkos ng ubas. Ang resultang biopsy ay stage 2 Hodgkin's lymphoma. Sa kabutihang palad, natuklasan ito ng maaga kaya pagkatapos ng chemotherapy ganap na siyang gumaling. Ngunit kung natagalan pa siya nga 6 na buwan, kakalat ito sa kanyang buong katawan at mas mahirap itong gamutin. Self-check para sa mga lymph nodes sa likod ng leeg. 1. Tumayo sa harap ng salamin at itagilid ang iyong ulo pabalik. 2. Dahan-dahang pindutin ang bahagi sa pagitan ng iyong leeg at mga balikat gamit ang iyong mga daliri. 3. Tingnan kung may nakakapa kang bukol na kasing laking beans. 4. Tingnan kung matigas o gumagalaw ang bukol. 5. Ihambing ang magkabilang panig upang makita kung may pagkakaiba. 6. Obserbahan kung mas mahirap ilipat ang iyong leeg kaysa dati. Ang mas nakakatakot pa ay ang iba pang senyales ng lymphoma. Kung lumitaw ang mga sintomas na ito kasama ng pangangati sa likod ng iyong leeg, pumunta ka agad sa ospital. Hindi maipaliwanag na pagbaba ng timbang higit sa 3 kg sa isang buwan, pagpapawis sa gabi, patuloy na mababang lagnat, matinding pagkapagod, Kung bigla kang bumaba ng timbang kasama ng pangangati sa likod ng iyong leeg, pumunta sa hematologist oncologist sa loob ng 24 oras. Pangatlong lokasyon, bukong-bukong at loob ng binti. Nangangati ba ang iyong mga binti, lalo na ang loob mula sa bukong-bukong hanggang sa tuhod? Lumalala ba ito sa gabi? Ito ay maaaring senyales ng pag-ipon ng lason sa dugo. Ang pangangati sa bukong-bukong at loob ng binti ay maaring maging maagang senyales ng iba't ibang uri ng kanser. Lalo na ito ay naugnay sa kanser sa bato, kanser sa atay, at sakit sa dugo. Bakit sa partikular na bahaging ito? Ito ay dahil ito ang pinakadulong bahagi ng sirkulasyon ng dugo sa ating katawan. Ang mga nakakalason na sangkap na ginawa ng mga selulang kanser ay dumadaloy sa dugo at nag-ipon sa pinakamababang bahaging binti dahil sa gravity. At habang ang mga lason na ito ay tumatagos sa manipis na balat ng bukong-bukong at loob ng binti, nagiging sanhi ito ng pangangati. Ibabahagi ko ang kaso ni Mang Chardo Magbanua, 74 taong gulang, na ginamot ko. 6 na buwan na siyang nangangati sa binti kaya nagkasugat na siya dahil sa pagkakamot, ngunit kakaiba, hindi gumagaling ang sugat. At tila nag-iba rin ang kulay ng kanyang ihi. Nang magpa-blood test at ihi siya, ang creatinine level niya ay 52, higit sa 5 beses sa normal. Ang CT scan ay nagpakita ng 7 cm na tumor sa kanyang kanang bato. Ito ay stage 3 kidney cancer. Self-check para sa bukong-bukong at binti. 1. Ihambing at obserbahan ang iyong magkabilang bukong-bukong at binti. 2. Tingnan kung may pagbabago sa kulay ng balat, nagiging maitim o pula. 3. Tingnan kung may pamamaga sa pamamagitan ng pagpindot gamit ang iyong hinlalaki sa loob ng segundo. 4. Kung may sugat, obserbahan ang bilis ng paggaling. 5. Suriin ang kulay ng iyong ihi araw-araw. 6. Tingnan kung nababawasan ang pangangati kapag itinaas mo ang iyong mga binti. Ang nakakatakot sa kidney cancer ay wala itong anumang sintomas sa maagang yugto. Ngunit ang pangangati sa binti ay isa sa mga unang senyales na lumalabas habang bumababa ang paggana ng bato.
Kung hindi nagagawa ng bato ang kanyang trabaho, nag-iipon ang malason sa dugo at ang malason na ito ay nag-iipon sa bahaging binti na nagiging sanhing pangangati, katulad din nito sa kasong kanser sa atay. Kapag bumaba ang detoxification function ng atay, tumataas ang konsentrasyon ng malason sa dugo at bumababa ito sa binti na nagiging sanhing pangangati. Mga senyales na dapat bigyang pansin: mabagal na paggaling ng sugat kasama ng pangangati sa bukong-bukong, ang kulay ng ihi ay nagiging madilim o maraming bula. Nagkakaroon ng pamamaga sa mga binti dahil sa pamamaga. Hindi maipaliwanag na pagtaas ng timbang dahil sa pamamaga. Kung mayroon kang mabagal na paggaling ng sugat kasama ng pangangati sa paligid ng bukong-bukong, kumonsulta kaagad sa nephrologist o oncologist. Pang-apat na lokasyon, gitnang bahagi ng likod. Patuloy ka bang nangangati sa gitnang bahagi ng iyong likod, isang bahagi na mahirap abutin? Kailangan mo bang magpatulong sa ibang tao para kamutin ito? Huwag basta-basta isipin na tuyong balat lang ito. Ang pangangati sa gitnang bahagi ng likod ay maaring maging maagang senyales ng kanser sa baga. Maraming tao ang hindi alam na mahigit 70% ng mga pasyenteng may kanser sa baga ay nakakaranas ng pangangati sa likod bago sila madiagnose. Bakit nangangati ang likod kapag may problema sa baga? Ang mga baga ay matatagpuan sa likod. Kapag may tumor sa baga, pinipiga nito ang mga nakapaligid na nerbiyo at sabay na naglalabas ng mga nagpapaalab na sangkap. Ang mga nagpapaalab na sangkap na ito ay ipinapadala sa balat sa likod na nagiging sanhing pangangati. Ang mas nakakatakot pa ay kapag kumalat ang kanser sa baga sa ibang mga organo, lumalala ang pangangati sa likod. Lalo na kapag kumalat ito sa gulugod o atay, ang pangangati sa gitnang bahagi ng likod ay nagiging hindi na matitiis. Sa kaso ni Aling Pilar Gomez, 72 taong gulang, sinabi niya na 6 na buwan na siyang nangangati sa likod at nababaliw na siya. Lalong lumalala ang pangangati sa madaling araw ng 4 AM. At kamakailan madalas din siyang umubo at may dugo sa kanyang plema. Agad akong nagpautos ng chest CT scan.
Ang resulta ay may 4 cm na tumor sa itaas na bahagi ng kanang baga at kumalat na rin ito sa mediastinal lymph nodes. Ito ay stage 3 lung cancer. Self-check para sa gitnang bahagi ng likod. 1. Hilingin sa isang miyembro ng pamilya na obserbahan ng mabuti ang gitnang bahagi ng iyong likod. 2. Subukang ikuskos ang iyong likod sa pader upang makita kung may partikular na nangangati na bahagi. 3. Tingnan kung nakakaramdam kang pananakit ng likod kapag humihinga ka ng malalim. 4. Tingnan kung may pagyanig o pagvibrate sa bahagi ng likod kapag umubo ka. 5. Obserbahan ang mga pagbabago sa pangangati kapag yumuko ka o naunat. 6. Itala kung lumalala ang pangangati sa gabi o araw. Ang maagang pagtuklas ng kanser sa baga ay lubos na nakakaapekto sa kaligtasan ng buhay. Kung natuklasan ito sa stage 1, ang 5-year survival rate ay higit sa 90%, ngunit bumababa ito sa 30% sa stage 3. Ngunit kung hindi mo pinalampas ang maagang senyales ng pangangati sa likod, maaari itong matuklasan ng maaga. Iba pang maagang senyales ng kanser sa baga. Patuloy na tuyong ubo kasamang pangangati sa likod. May dugo sa plema. Madalas na kinakapos ng hininga, pananakit ng dibdib, namamaos na boses. Kung mayroon kang pangangati sa likod kasama ng ubo o dugo sa iyong plema, pumunta kaagad sa pulmonologist o pneumologist. Panlimang lokasyon, paligid ng pusod. Nangangati ba ang gitnang bahagi ng iyong tiyan sa paligid ng iyong pusod? Lalong lumalala pagkatapos kumain? Ito ay isang malakas na senyales ng kanser sa digestive system. Ang pangangati sa paligid ng pusod ay lubos na naugnay sa kanser sa atay, kanser sa lapay, kanser sa tiyan, at kanser sa bituka. Lalo na sa kaso ng kanser sa atay at kanser sa lapay, ang pangangati sa paligid ng pusod ang unang lumalabas bilang maagang sintomas. Ang atay ay ang detoxification factory ng ating katawan. Kapag may tumor sa atay, bumababa ang detoxification function, na nagiging sanhi ng pag-iipon ng isang nakakalason na sangkap na tinatawag na bilirubin. Nagiging sanhi ng pangangati ang bilirubin na mag-ipon sa balat, lalo na sa paligid ng pusod na pinakamalapit sa atay. Ang kasong kanser sa lapay ay mas seryoso. Ang lapay ay tinatawag na tahimik na organ dahil halos wala itong maagang sintomas.
Ngunit ang pangangati sa paligid ng pusod ay isa sa ilang maagang senyales ng kanser sa lapay. Ibabahagi ko ang kaso ni Aling Nena Toledo, 79 taong gulang. Sinabi niya na 3 buwan na siyang nangangati sa paligid ng kanyang pusod kaya dumudugo na siya dahil sa pagkakamot. At kamakailan hindi na rin siya natutunawan at bumaba na rin siyang timbangang 10 kilogram. At tila nagiging dilaw din ang puti ng kanyang mga mata. Ang pagsusuring dugo ay nagpakita na ang bilirubin level niya ay 8 beses sa normal at tumaas din ng malaki ang liver enzyme levels. Ang abdominal CT scan ay nagpakita ng 3 cm na tumor sa bahagi ng ulo ng lapay. Ito ay stage 2 pancreatic cancer. Self-check para sa paligid ng pusod. 1. Obserbahan ang mga pagbabago sa kulay ng balat sa paligid ng pusod sa salamin. 2. Dahan-dahang i-massage ang pusod sa pamamagitan ng paggawa ng pabilog na galaw gamit ang iyong palad. 3. Tingnan kung may nakakapa kang bukol o matigas na bahagi. 4. Itala ang mga pagbabago sa pangangati bago at pagkatapos kumain. 5. Suriin araw-araw ang kulay ng puti ng iyong mga mata sa salamin. 6. Obserbahan ang mga pagbabago sa kulay ng iyong ihi at dumi. 7. Sukatin ang iyong timbang linggo-linggo. Ang kanser sa lapay ay isang nakakatakot na kanser na may 5-year survival rate na 5% lamang. Ngunit kung hindi mo pinalampas ang maagang senyales ng pangangati sa paligid ng pusod, ang posibilidad na gumaling ka sa pamamagitan ng operasyon ay tumataas ng malaki. Iba pang maagang senyales ng kanser sa digestive system. Hindi maipaliwanag na pagbaba ng timbang kasama ang pangangati sa paligid ng pusod, patuloy na hindi natutunawan. Ang pananakit ay kumakalat sa likod. Ang puting mamata o balat ay nagiging dilaw, ang kulay ng ihi ay nagiging madilim, ang kulay ng dumi ay nagiging kulay abo. Kung ang puti ng iyong mamata ay nagiging dilaw kasama ng pangangati sa paligid ng pusod, pumunta kaagad sa emergency room. Pang-anim na lokasyon, kilikili at singit. Sa wakas, ang pinakamahalagang lokasyon. Nangangati ba ang iyong kilikili o singit?
Ito ang bahagi na pinakamadalas kong obserbahan sa loob ng 60 taon. Ang pangangati sa kilikili at singit ay maaring senyales ng abnormalidad sa buong lymphatic system. Ang mga bahaging ito ay kung saan nakolekta ang pinakamalaking lymph nodes sa ating katawan. Lalo na, ang pangangati sa kilikili ay naugnay sa metastasis ng lymph node ng kanser sa suso at kanser sa baga, at ang pangangati sa singit ay maaring maging maagang senyales ng kanser sa matris, kanser sa prostate, at kanser sa pantog. Ibabahagi ko ang isa sa mga pinakanakakagulat na kaso sa aking buhay. Si Aling Belen Di Mayuga, 73 taong gulang, ay 2 buwan nang nangangati sa kilikili. At kamakailan, madalas din siyang mahilo at kinakapos ng hininga. At nakakaramdam din siyang kabigatan sa isang bahaging kanyang dibdib. Agad akong nagpautos ng breast ultrasound at CT scan. Ang resulta ay may 2 cm na tumor sa kanyang kanang dibdib at natagpuan din ang metastasis ng lymph node sa kanyang kilikili. Ito ay stage 2 breast cancer. Sa kabutihang palad, natuklasan ito ng maaga kaya gumaling siya ng ganap pagkatapos ng operasyon. Kung natagalan pa siya, sa isa pang kaso, si Mang Cardo Santos, 78 taong gulang, ay 3 buwan nang nangati sa singit. Sinabi niya na nahirapan din siyang umihi at madalas siyang pumunta sa banyo. Ang resulta ng pagsusuri sa prostate ay ang kanyang PSA level ay 25 limang beses sa normal at kinumpirmang biopsy na mayroon siyang kanser sa prostate. Self-check para sa kilikili at singit. 1. Itaas ang iyong braso at obserbahan ng mabuti ang iyong kilikili sa salamin. 2. Tingnan kung may nakakapa kang bukol sa iyong kilikili at singit. 3. Obserbahan ang mapagbabago sa kulay ng balat o pamamaga. 4. Ihambing ang magkabilang panig upang makita kung may pagkakaiba. 5. Tingnan kung nakakaramdam ka ng pananakit kapag pinindot mo ito. 6. Obserbahan kung may discharge kasama ng pangangati. 7. Suriin ang maabnormal na sintomas ng mga organong konektado sa bahaging ito: dibdib, reproductive organs. Iba pang maagang senyales ng kanser sa lymphatic system, hindi maipaliwanag na lagnat kasama ng pangangati sa kilikili at singit, pagpapawis sa gabi, biglang pagbaba ng timbang, matinding pagkapagod, madalas na kinakapos ng hininga.
Kung nakakapa ka ng bukol sa iyong kilikili o singit kasama ng pangangati, kumonsulta kaagad sa gynecologist para sa dibdib at urinary symptoms at gynecologist. Bilang 60 taong gulang, mayroon akong huling mensahe na nais ibahagi sa inyo. Una, huwag balewalain ang pangangati na tumatagal ngang higit sa 2 linggo. Maaring hindi lamang ito simpleng problema sa balat. Pangalawa, kung lumitaw ang iba pang sintomas kasama ng pangangati, pumunta kaagad sa ospital. Kung mayroon kang pagbaba ng timbang, lagnat, pagkapagod o hindi natutunawan, maaring senyales ito ng kanser. Pangatlo, huwag sumuko dahil matanda ka na. Sa halip, dapat kang maging mas maingat habang tumatanda ka. Pangapat, tingnan ang iyong family history. Kung mayroon kang mga magulang, kapatid o anak na may kanser, dapat kang maging mas maingat. Panglima, magpa-regular check-up. Ngunit hindi sapat ang check-up lamang. Huwag palampasin ang mga senyales na ipinapadala ng iyong katawan. Pang-anim, kumuhang tumpak na diagnosis mula sa isang mapagkakatiwalaang ospital. Kung mayroon kang mga sintomas, huwag kang mag-ikot-ikot sa iba't ibang ospital at magpa-komprehensibong pagsusuri mula sa simula. Pangpito, ang lahat ng kanser ay maaring gamutin kung matutuklasan ito ng maaga. Huwag mawalan ng pag-asa at magpagamot ng aktibo. Sa mahigit 30 taon ko ng paggamot sa mga pasyenteng may kanser, napagtanto ko na ang kanser ay hindi na isang hindi magamot na sakit. Mahigit 90% ang maaring gumaling kung matutuklasan ito ng maaga. Ngunit ang susi sa maagang pagtuklas na iyon ay nasa inyong mga kamay. Huwag balewalain ang maliliit na senyales na ipinapadala ng inyong katawan, lalo na ang pangangati sa 6 na bahagi ng katawan na nabanggit ko ngayon. Iyon ang maaring maging huling pagkakataon upang iligtas ang inyong mahalagang buhay. Ito ay isang taos-pusong payo mula sa isang doktor na may 60 taon ng karanasan. Sa wakas, mangyaring ipaalam din ang impormasyong ito sa iyong pamilya at mga kaibigan. Ang isang maliit na impormasyon ay maaring magligtas ng isang mahalagang buhay. Kung nakatulong sa inyo ang mahalagang impormasyong pangkalusugan ngayon, mangyaring i-click ang like button at mag-subscribe. At mangyaring mag-iwan ng komento sa iyong makaranasan o tanong. Sasagutin ko sila mismo. Magkaroon kang isang malusog na araw. Salamat.